Hello mga ka-viewers! Kumusta po kayo? Ayan, kung mapapansin nga po natin, nagbabago na ang kulay ng mga puno dahil nga po autumn na o fall. Nalalaglag na rin ang mga dahon. Tara, samahan niyo po ako sa paglalakad. Meron nga ho pala akong istorya sa inyo. Gawa ng may nagtanong po sa akin, paano daw po ako nakarating ng abroad? Paano daw po ako nakapag-Canada? At magkano daw po ang nagastos ko? Ang totoo po niyan ay nag-Hong Kong po muna ako noong two thousand five. Direct hire naman po ako sa Hong Kong, kaya maliit lang po ang nagastos ko. At saka that time po, wala pang training kapag ikaw ay direct hire. Naka six years nga po pala ako sa Hong Kong. Saka ako naisipan na mag-Canada. Ang requirements lang naman po, at least may one year kang alagang bata or matanda. Ay that time po ay usong-uso yung agency galing Canada na pumupunta sila ng Hong Kong para mag-interview ng mga applicants. fifteen thousand Hong Kong dollar yata yung binayad ko sa agency noon. Gumastos din po tayo sa visa tsaka medical, pero hindi naman po kalakihan kumpara sa placement fee. At pasalamat po ako dahil nagkaroon agad ako ng employer. Ang reference letter nga po pala ay napaka-importante. Buti na lang napaka-supportive na employer ko sa Hong Kong. At saka hindi talaga niya kinat ang visa ko hanggat hindi ako nakakaalis. Tsaka sabi niya, kung sakaling hindi ko raw magustuhan sa Canada, pwede daw akong bumalik sa Hong Kong, dun sa kanya. Salamat nga pala at shout out sa mga kaibigan ko dyan sa Hong Kong na tumulong sa akin. Live-in caregiver nga pala ang entry ko sa Canada. At pag natapos ang two-year contract, ay pwede na mag-apply ng permanent residency. At kasabay na rin noon ang pag-a-apply ng permanent residency ng pamilya. Yun nga lamang po ang kaigihan dito dahil makukuha nyo ang pamilya nyo. Talagang napakasarap naman po pag sama-sama ang pamilya.
Siya nga po pala, sagot po ng employer ang ticket papuntang Canada.
Grabe! First time ko talaga magbiyahe ng malayo. Ay pakiramdam ko wala nang katapusan ang flight. Ay mula Hong Kong hanggang Dubai ay eight hours and ten minutes. Tapos, ang layover ay eight hours din. Ayan, may nahalongkat akong picture na mag-layover ako sa Dubai noong two thousand twelve. Tapos, nung umalis na po ng Dubai hanggang Toronto, ayun po ang mas matindi. Dahil parang wala na talagang katapusan ng biyahe. fourteen hours flight. Ay grabe ang pagkainip ko. Pero salamat naman at nakarating ng maayos. Wala naging problema sa mga papel at sa immigration.
Tapos yun, nakita ko na yung mga employer ko at saka yung anak nila na aalagaan ko, ten months baby boy.
Madali ko po naman silang nakilala. Dahil habang nasa Hong Kong po ako, ay nagpapalitan kami ng emails. Lagi silang nagsesend ng pictures.
Pero minute lang po nila ako sa airport. Dahil ang totoong sundo ko po ay ang pinsan ko. Doon po muna ako tutuloy dahil hindi pa po ready yung aking titirhan sa mga employer ko. Siguro po nakasampung araw ako dun sa pinsan ko bago ako lumipat sa employer ko. Nung nandun pa po ako sa pinsan ko, ay in-invite nila ako ng dinner.
Nag-barbecue, ayun, kwentuhan, getting to know each other. Siguro po naka two hours ako doon. Ay kung naka three hours, baka nag-nosebleed na ako. Nung lumipat na po ako sa kanila, nakaka-surprise naman at maayos yung pagtanggap nila. Merong flowers, may card, maayos yung pag-welcome nila. Tapos kompleto na rin yung mga gamit ko. Yung like yung mga gamit sa banyo, may mga shampoo, sabon, may towel. Ah, dito nga po pala, ang mga bahay dito sa Canada ay may basement. Kaya doon po ako sa basement nakatira. Kompleto naman na po lahat doon. May kitchen. Kaya ayun, nakakapagluto ako ng pagkain ko. Siya nga po pala, hindi naman po ako na homesick nung pumunta ng Canada. Kahit pa sabihing napakalayo nito sa Pilipinas. Eh dahil nga po naka six years na ako sa Hong Kong. Ang homesick ko po talaga ay nung bago ako sa Hong Kong. Ay syempre po, dahil ang iniwan kong anak noon sa Pilipinas ay one year and six months pa lang. Sino ba namang hindi mahuhomesick noon? Talagang napakahirap. Totoo pala yung homesick na yan. Talagang balde-balde talaga ang iluluha mo, sabi lamang. Ay yung sinasabi naman jet lag dahil sa haba ng biyahe. O kaya yung pag-a-adjust sa tulog. Ay wala naman. Hindi ako nag-adjust. Parang normal lang. Nakakatulog ako ng maayos. Hindi kagaya ngayon, nung last na nagbakasyon kami sa Pilipinas, naku, nahirapan kami mag-adjust. Ay kahit hating gabi, kumakain kami, gising kami sa gabi. Ang tagal namin bago naka-adjust. Siya nga po pala, may nagtanong din sa akin, mahirap daw po bang maging nanny dito sa Canada? Ang pagbabasehan ko na lang po ay ang aking experience. Okay naman po, masaya nga. Gawa ng usong-uso po dito yung tinatawag na playdate. Halimbawa sa araw na ito, sa amin sila lahat pupunta. Sama-sama ang mga bata at ang mga nani. Tapos nakakapagluto kami ng Filipino food, sama-sama rin kaming magkakainan. Tapos pagdating ng hapon, sa park naman kami magkikita-kita. Araw-araw, nasa labas kami. Marami din kaming pinuntahan, gaya ng zoo, museum, mga parks, playground, exhibition, at nagpicking din kami, like strawberry picking. At saka dito may oras ang trabaho. Halimbawa, alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Yun na yun. Kaya pag lumampas ng alas singko, babayaran na overtime. Minsan sa gabi, pag gustong lumabas ng employer ko, magpapa-babysit. Ayun, may bayad yun. Tsaka tuwing pagkakatapos ng trabaho ko sa hapon, andun ang kanilang pa-thank you na sobrang na-appreciate nila yung ginawa ko sa paghapon. Dalawang araw nga po pala ang day off dito, Saturday and Sunday. Kapag may bisita sila sa gabi, sila na rin ang naglilinis pagkatapos. O kaya kahit magkaroon sila ng bisita sa weekend, pagdating ng Monday, wala akong lilinisin, nahugasan na nilang lahat. Kung naglilinis din daw ako ng bahay. Hindi po, kasi baby nga po yung aking alaga.
Kaya nakatutok lang po ako doon. Meron po silang cleaning lady na pumupunta once a week. Ayan, may nahalongkat akong picture nung maliit pa yung alaga ko. Pero nung mag-start na nga po pala siya mag-school, naglilinis na po ako para makakumpleto pa rin ako ng oras sa buong maghapon. Hindi naman po nililinis araw-araw ang buong kabahayan dito. Halimbawa ngayong araw na to, first floor lang. Tapos bukas second floor. And then kasunod third floor. Pero pag nalinis mo na po yun, hindi naman po na lilinisin mo pa rin ng ganun. Parang i-maintain-maintain mo lang. Nakakatuwa po pag Pasko dahil tambak po ang regalo nila sa akin. Bukod ang galing sa employer ko, bukod ang galing sa anak nila, at bukod rin po ang galing sa lola. Hindi lang po regalo ang binibigay dito. Importante po dito ang card. Tapos pag may mga occasion, mahilig sila magbigay ng flowers at cards like Mother's Day, Thanksgiving Day, o kaya kahit Valentine's Day. Ay ganun din pala pag birthday ko. Naka almost ten years din pala ako sa kanila. Pero kahit wala na ako sa kanila, nagdadrop pa rin sila na regalo dito sa tinitirhan ko. Tuloy pa rin naman ang communication namin through text, emails, and sometimes video call. Minsan pag may pagkakataon after school, mini-meet namin sa playground or sa park yung dati kong alaga. Kaya tuwan-tuwa naman yung anak kong maliit. Dahil ang bukang bibig lagi ng anak kong maliit ay yung dati kong alaga. Ay malapit na naman pala ang Halloween. Baka magsasama na naman sila sa trick or treat. Ayan, mabuti may picture sila last year nung mag-trick or treat. Isang si Blippi at isang si Grapes. Yan na naman nga pala po ang iniisip ko. Malapit na ang Halloween, wala pang costume ang anak ko. Isa October thirty-one, naka-costume sila pag pumunta sa school. Tapos pag nag-trick or treat pa. Ay, ang hirap naman. Sabi niya gusto daw niya maging banana. Tapos ngayon, pumpkin naman. Pero pag nagbibiro siya, sabi niya, I want to be mama on Halloween. Kako ay ano, magde-dress ka. Ay ayun, tawan-tawa. Kailangan na talaga mapaghandaan ang costume niya dahil mabilis lang ang araw. Dito po ay big deal yung costume nila ng Halloween. Ay, yan nga pala nung last Halloween, nung siya'y si Blippi. Mabuti na lang may makina kami kaya nakagawa ako ng costume niya. Excited siya dito na pumasok sa school. Tapos nung gabi doon kami nag-dinner sa dati kong alaga. Pagkatapos, sama-sama naman kami nag-trick or treat. Ayan, pagka-uwi, pagod. Ayun ga naman tumakbo na ng tumakbo. Abay, marami ring nakuhang candies at chocolates. Ang masama niyan ay allergy siya sa peanut. Ay yung isang chocolate napakaliit ng sulat, hindi ko na nabasa kung may peanut. Aba, ay bandang alas dos ng gabi, ay kilos ng kilos. Yun pala, ang daming rashes, allergy.
Oh, no!
Pero siguro kung sa Pilipinas inianak itong bunso ko, posibleng wala siyang allergy sa peanuts o sa other kind of nuts. Ewan ko nga ba dito, marami dito may allergy sa peanut. Kaya dito ang school, nut free.
Ayun nga pala mga ka-viewers, buti naalala ko. May nagtanong sa akin kung yung agency ko daw ba na papunta ditong Canada ay nag-hire pa rin ng mga applicants from Hong Kong.
Unfortunately po, buhat nung mag-pandemic ay nag-stop po silang mag-hire from Hong Kong.
At saka ang dami na pong nabago sa program nila, hindi na yung kagaya sa amin dati na live-in caregiver. At saka tinaasan na nila ang level of education, kailangan na equivalent na siya ng grade twelve dito sa Canada. Pero hindi lang naman po pagiging caregiver para makapasok sa Canada. I-check po natin yung website C I C dot G C dot C A. Diyan nyo po makikita kung papaano pumunta ng Canada, kung papaano po mag-immigrate, kung papaano mag-international student, kung papaano mag-apply ng work visa, at kung papaano ang isang skilled worker maka-apply sa Canada. I-check nyo na rin po yung express entry kasi malay nyo pwede kayo doon. Para at least pagdating nyo ng Canada ay permanent resident na agad kayo. Wala na kayong problemahin sa papel. Sa express entry po, kailangan qualified kayo sa education, sa language, sa mahabang work experience, may points-points po iyan. Tapos pag qualified kayo, may imbitahan na kayo mag-apply ng permanent resident. Kailangan din nga po pala may proof of funds. Kung papaano po ang mag-apply, ay i-check nyo nga lang po yung binigay kong website kanina, C I C dot G C dot C A. Andun po ang step by step ng pag-apply, hindi po kayo maliligaw. Hanggang dito na lamang po at good luck sa ating lahat. Basta lagi nyo pong tatandaan, walang masamang sumubok. Paano natin malalaman kung magtatagumpay tayo kung hindi natin susubukan? Kung hindi naman tayo nagtagumpay, ay siguradong ito ay kapupulutan ng aral. Hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli. Bye-bye!